So guys, good morning. Andito na si Haring Araw. Pakita ko lang sa inyo yung itsura ngayon ni Blanca. Ayan ang itsura ni Blanca. May kinabit tayo sa kanyang air scoop. So pinag-iisipan ko pa kung ilalagay ko pa yung crash guard natin o baka kasi masobrahan naman siya sa decoration. Kayo guys, ano tingin nyo? Lagyan pa ba natin crash guard to? Bala ko sana yung stainless. Ngayon ko lang siya nakabit, gawa nung nag-uulan itong araw dahil sa bagyong Crising. Ito, <laughs> maaraw na. Kaya ang sarap sa pakiramdam, na-miss ko yung araw. Ang sarap sana mag-ride ngayon dahil linggo. Pero wala na eh, hindi na tayo nakapagplano. Pero sa mga nag-ride dyan, ingat kayo. And for today's video guys, pag-uusapan natin yung bagong lalabas na adv160 version 2. Bago kasi mula na lahat, wala pang official announcement si Honda about sa bagong labas na Honda adv160 version 2. Ito pa lang po yung mga ine-expect natin na lalabas na features sa bagong gagawing Honda adv160. Kasi ang next na lalabas sa atin sa Pilipinas ay yung mga color variants niya na glossy. Merong lumalabas na glossy na green, may lumalabas na glossy na blue and brown. Ito po yung mga nasa Thailand and Indonesia. Andun yung kaibigan ko ngayon si Junaidi. Shoutout sa'yo, salamat. Siya yung mga nagsabi sa akin ng mga kulay na available sa Indonesia. Pero sa Thailand, may iba-iba rin silang kulay. So sa Pilipinas, bakit wala pa, no? Pero expect natin parating na yan na baka late this year or next year na darating yon. Pero sa version 2 na pag-uusapan natin, ano yung mga expected na upgrades na makikita natin doon, yung mga specs niya. So ako unang-una, expected natin dyan yung TFT display. Magkakaroon siya ng road sync na pwede nyo na i-connect yung phone nyo sa motor ninyo. Parang ginawa nila kay PCX 160. Tapos in-expect ko na medyo mas malapad yung magiging panel natin doon. Gawa na naka TFT display siya, mas wider screen kasi ilalagyan mo na siya ng navigation eh. So since may navigation na yung motor nyo, kailangan niya na ng mas malaking panel. Tapos ano pa ba? Guys, yung naked handlebar, I think hindi naman nila tatanggalin yan kasi itsura talaga ng adv160 para siya pang adventure off-road. So malabong tanggalin nila yan. Kung lagyan man nila yan, for sure detanggal din yon. Madali lang din tanggalin. Tapos sa body frame niya, I think medyo may magbabago, magiging mas sharp looking siya kasi karamihan ng nilalabas ng Honda ngayon, sharp na itsura nila eh. Tulad nung ginawa nila kay PCX 160. Tapos expect din natin yung headlight niya tsaka rear light, magbabago rin yan. Hindi nila hayaan maging ganyan lang din yan. Katulad na sa PCX 160, halos lahat na makikita nyo sa PCX 160, malaking chance na kung ano yung binago doon, ganun din yung babaguhin dito. Yung rear shock nito ni adv160, mag-upgrade din siguro nila yan ng mas magandang Showa shock. Pero expected natin na 157cc displacement pa rin siya and same ESPS plus, may HSTC, tapos single, I think single ABS pa rin siya sa harap. Kasi si PCX hindi nila ginawang dual ABS and masyado magiging mahal ang presyo ng Honda para i-dual ABS siya.
Tapos yung ano pa niya, body frame, ayun niya, medyo siguro, ewan ko, baka lakihan nila ng onte or mas maliit, tignan natin. And then sa ground clearance, I think mataas pa rin siya. Yung seat storage niya, I think it's gonna be 30 liters. Sa yung fuel capacity, ito umaasa ako siguro dagdagan nila kahit 9 liters or 10 liters. Pero there's a big chance na 8 liters pa rin gawin nila. Which is sakto naman na 8 liters. Nung pumunta nga tayo ng Baguio, isang full tank, sobra-sobra pa ng tatlo or apat na bar eh. Ito guys, tignan nyo yung kalsada sa tapat. Ito masarap gamitin si ADV 160. Kaya sa mga nagsasabi na hindi to pang city driving, hindi naman city driving to, nasa city tayo pero ganito yung kalsada, di ba? Ang dual types of road talaga to sa ADV 160, pang city driving. Ito, tignan nyo, pang ganitong kalsada. Sa Quiapo tayo ngayon, ewan ko ba't ganito yung kalsada ngayon dito. Dumadaan ako dito, matino naman yung kalsada. Pero hindi tayo expert dito. So, yun lang. Pero syempre, nakapanghinayang yung tax natin, na yung government tax natin. So, dito pa rin tayo sa Quiapo. And Sunday ngayon, so Quiapo day. Pero hindi naman matraffic, talagang sadyang may ginagawa lang. Ang sarap gamitin ni ADV 160 rito. Tapos magkakaroon pa tayo ng version 2 na mas upgraded. Imagine nyo yan, tapos dadaan kayo sa mga ganitong kalsada. Sulit na sulit yung binayad nyo. Parang wala lang yung talbog ng suspension sa atin eh, sa mga ganitong kalsada. Sarap eh, oh. Tapos magiging patag na lapag na ganito. Sarap i-drive, di ba? Uy! Tapos bigla. Eh, mga sasabi kayo, mga bigla ang ano, kalsada na sira, tapos magugulat kayo na sa tapat niya, madadaanan nyo na pala kagad. So regarding sa price naman, sa price ni ADV 160, expected natin medyo magmamahal siya ng onte. Siguro let's say 5 to 10,000 yung idadagdag niya. Medyo malaki rin yan, no? Pero parang kapresyo na siya ng TechMax at NMAX. Pero imagine nyo kasi guys, hindi lang naman yung binabayaran nyo kasi may tax din yan eh. Nung bumili ako ng ADV 160, nakita ko nasa 15,000 pesos yung bayad sa tax para doon sa motor, diba? So laki ng tax, hindi lang naman yung motor ang mahal talaga. Kasama na yung tax dyan. I think sa gulong same pa rin, pero sa mags natin, pwedeng ibahin nila yung kulay ng mags. Tapos ano pa ba? Side mirror, I think it's gonna be the same. Seat natin siguro medyo mas malapad ng onte or parehas lang din. Grabe yung kalsada rito sa <laughs> Manila. Nasa Manila City Hall pala tayo guys. And then ano pa ba? Sana lagyan na lang ng katulad ng sa atin, yung nilagay ko na lever guard para katulad sa ADV 350, meron na sila, diba? Ewan ko, excited ako sa darating na ADV 160 version 2. Ewan ko kailan yan, siguro next year or next next year pa yan. Kasi normally pag maglalabas sila ng ganyan, mag-a-announce sila ahead of time eh. Tapos doon pa lang nila i-release. So parang na-excited lahat, diba? Pero since wala pa talaga tayo official news, pero may mga i-expect naman na tayo. Kung ano yung ginawa nila sa PCX 160, di malayong ganun din yung gawin nila kay ADV 160. Ang tanong, kayo ba kukuha nito kung naka ADV 160 na kayo at mag-upgrade pa kayo sa version 2? Or ibebenta niyo yung motor niyo at bibili kayo ng version 2 na ADV 160?
Ako, kung tatanungin niyo ako, naka version 1 na ako adv160. Ito na talaga yung all-around scooter na meron na sa market. Lahat ng kailangan ko nandito kay adv160. Wala akong masabi dito. Comfort, durability, power, yung pagiging stable niya sa daan. Alam mo yung minsan nag-drive ka kahit nakaisang kamay ka lang kasi medyo mabigat din yung motor natin, medyo malapad yung gulong, malapad yung mags, malapad yung body frame. So, mas steady yung motor, mas steady yung motor, mas hindi ka pagod sa kalsada. Kaya masarap din gamitin to sa long drive. Ito yung sinasabi ko rin kay pcx160 before, na gawa nung medyo malapad yung gulong natin, malaki rin yung body frame, mas steady yung motor natin, mas hindi nakakapagod, mas hindi ka mabubugbog. And ang gusto ko rito sa adv160, may windshield siya, pero siguro medyo mas taas na ng onte, mas maganda yun para at least hindi bugbog na bugbog yung katawan natin. Pero ayoko rin ng sobrang taas kasi pag sobrang taas yung windshield, ang init, natatakpan yung hangin, di ba? Lalo na di naman tayo nabubuhay sa ibang bansa na malamig yung hangin, malamig yung panahon, eh dito kasi mainit, so kailangan pa rin natin yung hangin talaga. Kaya ang sarap kaya, no, nung pupunta ka ng ibang lugar, pupunta ka kunyari ng Nueva Ecija, o kaya punta ka kunyari ng Baguio, tapos lahat ng hangin na tatama sa'yo, bango, lamig, sariwa, di ba? Yun yung mga masarap langhapin. Hindi lang yung motor natin nakakalanghap, pati tayo mismo. Wait lang, may baha. Baha dito kahapon sa UN eh. <laughs> Ayun, baha pa sa gilid. Eh grabe, lala. Paano ako uwi mamaya? Diyan ako dadaan. Shit! Baha pa rito sa Taft, guys. <laughs> Saan kaya ako dadaan? Nahanap ako ng alternate route. Baka mag-Roxas Boulevard ako. Wala eh, baha. Ang mga cons naman na nakikita ko sa adv160 version 2, I think it's only gonna be the price. Kasi wala naman ng cons dito sa ADV na gamit natin ngayon eh. Wala talagang makitang negative sa motor na to. Wala talaga. <laughs> Nag-isip ako, wala talaga eh. Pero sa version 2, I think it's gonna be conflict about the price lang. Siguro yun nga, mas mahal siya ng 10,000 to 15,000. So yun lang yung medyo i-expect natin. Tapos, ayun, alam ko maraming bibili nito pag nilabas na to sa market. Maraming magkakagulo, maraming magko-compare. Kasi ang medyo ka-level nito ngayon sa market si TechMax eh. Kaya nga ang mahal na ni TechMax nasa 180,000. Grabe yung mga feature na kay TechMax ha, seryoso. <laughs> Kung bago-bago ka sa pagmumotor, parang I don't recommend na mag TechMax muna kayo. Kasi medyo malilito kayo. Pero pwede naman, masasanay din kayo. Ay, masasanay din kayo pagkatagalan. Ganoon naman, sa una lang naman mahirap yan eh. Mag-update naman tayo sa newsfeed natin pag may nakuha na tayong source na meron na sa ibang bansa. May mga tropa tayo sa Indonesia at sa Thailand eh. Yung mga nakasama ko sa barko. <laughs> Hindi yung minsan yung benefits pag nagtatrabaho ka sa mga cruise ship eh. Kasi may mga makikilala ka na mga <laughs> ibang lahi. Oops, baha rito, sarado. Thank you! Sarado rito kasi baha.
Bahain dito sa Robinson eh. Lakas pa rin ng hangin ngayon pero maaraw na. Kaya it's still a good sign. Sarap mag-ride sana ngayon, no? Pero anyway, next week na pa yung Baler episode 6 ride natin. Balikan yon, Baler balikan. Tapos dadaan tayo ng Pantabangan kasama natin mga subscribers natin, yung mga iba. Yung iba ron, grabe, lagi ko na nakakasama sa ride. Guys, gusto ko lang magpasalamat sa lahat ng mga nakakasama ko, ha. Sobrang thank you sa mga hindi nakikilala ko rin, mga bago ko nakikilala. Sobrang binibigyan niyo ako ng magandang memories. Ewan ko kung sasampa pa, ewan ko kailan ako sasampa ng barko. Actually, di na ako talaga dapat sasampa. Pero tignan natin. Pero yung memories na makasama kayo, sa opportunity na makilala kayo, sobrang thankful ako kasi guys, ang saya pala ng ganito, no? Yung dati kasi sanay din ako mag-isa or kasama ko lang si Mimi Dong. Pero nung ginawa natin yung subscribers ride, random people, wala akong grupo guys, ha? Wala akong grupo sa kahit ano, Facebook or whatever. Lahat na nakikilala ko kadalasan bago or yung iba yung mga nakasama na natin. Kaya sobrang thank you guys. Love na love ko kayo. Thank you sa pag-support sa channel natin. Mag 8,000 na tayo, magna 9,000 na tayo and malaking tulong po talaga to. Sobrang nakaka-inspire lalo mag-vlog. Kaya nakikita nyo, upload lang ako ng upload. Kasi na-enjoy ko na yung pag-vlog. <laughs> Yun nga, syempre may nanonood na sa atin, may nagmo-motivate na sa atin. And thank you for your kind words sa channel natin. Ayun, sa mga gusto sumama, magkakaroon ulit ng botohan para sa episode 7 na. Kasi full na yung episode 6 eh. Nasa 27 na ata kami. Dapat 20 lang eh. Pero okay lang naman yun. Dinivide ko sa tatlong grupo para hindi mahirap. And then, ayun, magkakaroon ulit ng botohan na apat na lugar. Pili na lang kayo sa YouTube yung gaganapin yung botohan. Tapos sa Facebook and YouTube natin i-update kung saan yung final na voting. Kung saan yung magiging final na pupuntahan na lugar. So, andito lang ako sa may parking lot dito sa Robinson and medyo mahaba ang pila. Kasi 10 o'clock ang bukas, 10:49 na. Grabe guys, sobrang grateful ako na nagka-ADV 160 tayo. Alam niyo ba, minsan kahit nasa parking lot ako or nasa kalsada lang ako, may nakikita ako mga naka-ADV 160, may mga nakikita akong formado, sobrang gandang-ganda pa rin ako. Minsan di ako nakakapaniwala na meron akong ADV 160. Actually, hindi ko pinangarap si ADV 160. Ang pinangarap ko yung 150. Pag may nakakasabay ako nun, naiisip ko agad, ay parang malabo kung magkaroon kasi syempre may mga pera lang yung mga kaya maka-afford nito. Hanggang sa minanifest natin, syempre kasama ng pagdadasal, kasama ng trabaho, ayun, nagkaroon na rin tayo. At saka dahil, yun nga, nabenta rin natin yung motor natin, hindi ko kasi talaga kaya mag-keep ng dalawa-dalawang motor na hindi ko rin naman magagamit yung isa. Practical akong tao, may sentimental naman sa akin lahat yung bagay, pero kung i-compare ko yung sentimental value at saka yung pagiging practical, mas magiging practical tayo.
Sayang din kasi pag yung motor nyo nakatambak lang sa bahay tapos walang gumagamit, naluluma lang, di ba? Thank you po. And for sure, kunyari, si PCX 160 tapos ito gamit ko si ADV. Malamang yan pag nag long ride, mas gamitin ko to kasi kailangan ko pang off-road eh. Sa malalayong lugar ako eh. So ito, minsan dito guys sa parkingan na to, lagi ako natingin sa mga motor dito. Tinitignan ko yung mga forma ng mga <laughs> kasama natin. Ito pala si PCX Black, motor ni tatay. Andito si tatay ngayon sa Robinson eh. So yan, hanap ako ng parking. Dito ako nagpa-parking sa may bandang likod para mas malaki yung space kasi mamaya masagi tayo. Minsan nakaupo lang ako rito, nakikita ko minsan nasasagi pa rin yung motor eh. May ibang tao, tapos dadaanan lang nila na parang walang nangyari. Kaya dito tayo. So yun lang guys. Anong masasabi niyo sa mga new features? Mag-upgrade ba kayo or mag-i-stick kayo sa meron na motor kayo? Ako guys, kung tatanungin niyo ko, recommend ko mag-ADV 160 kayo. Lahat ng kailangan nyo nandito sa motor na to. Wala kayong pagsisisihan dito. Siguro lang kung medyo maliit kayo sa height, medyo mag-i-struggle lang kayo sa una. Pero pag nakabisado nyo yan, nakaraan may nakasabay ako, Giorno, babae. So talagang nakatiptoe siya, pero kinakaya naman niya. So I think kakayanin nyo rin yun. Kaya kung nag-iisip kayo kung anong magandang biling motor, para sa akin si ADV 160 sa mga motor na na-try natin so far. Pero sabi ko nga piliin niyo yung ano sa puso niyo, yung mas malapit sa puso niyo. Huwag kayo makinig lang din sa akin. Mas makinig kayo sa sarili niyo. Kung gusto niyo kanya, mas gusto niyo kunyari ng Aerox, mas gusto niyo ng Click, go for that. Ako lang naman sinasabi ko lang to kasi sa mga na-try kong motor like Click, na-try ko na rin yung Aerox, si Fazzio, si Yamaha, iba pa rin yung binigay sa akin ng ADV 160. So, sobrang recommended ko talaga to. Kaya excited na rin ako pag nag-upgrade tayo in the future. Baka i-try ko nga si NMAX TechMax. So baka yun yung maging kapalit ni PCX 160 Black. Di pa natin sure. Pero hopefully, magkaroon tayo ng chance makapag-upgrade. And ayun yung minamata ko ngayon. Kasi so far sa market, nakuha ko na yung pinakagusto kong motor eh, si ADV 160. Ang next na parang competition nito, si TechMax na lang talaga. So kaya, ayun. Tingnan natin kung may mga bagong lalabas sa mga sikat na brand ng motor. And sa big bike, hindi pa ako namimili. Sa big bike, same pa rin naman, si CF Moto 450 MT pa rin ang gusto natin. So, pero tsaka na yun. Okay naman ako sa motor natin. At tsaka masyado pang mahal, pag-iipunan pa natin kung magbi-big bike man tayo. So yun lang guys, maraming salamat and see you on the next content. Bye bye, ingat kayo palagi.